Sa gitna ng patuloy na panawagan para sa transparency at accountability sa mga proyekto ng gobyerno, mainit ngayon ang suporta ng ilang mambabatas sa panukalang live streaming ng mga proseso ng Independent Commission for Infrastructure o ICI.
Layunin ng hakbang na ito na ipakita sa publiko ang mga talakayan, bidding at deliberasyon kaugnay ng mga malalaking infrastructure projects ng bansa mula sa flood control hanggang sa road network development. Ayon sa mga taga-suporta, panahon na raw para buksan sa mamamayan ang mga prosesong dati nagaganap lamang sa loob ng mga opisina.
Isa sa mga nanguna sa pagsuporta ay binigyang diin na sa pamamagitan ng live streaming, mawawala ang duda ng publiko sa mga kontrata at budget allocations. Magiging mas madali rin daw para sa mga mamamayan, media at civil society groups na bantayan ang galaw ng pondo at matukoy kung may irregularidad. Kasabay nito, pinuri ng ilang eksperto ang inisyatibong ito bilang makabagong paraan ng good governance na gumagamit ng teknolohiya para sa mas bukas at responsable na pamahalaan. Gayunman, may ilang paalala rin. Dapat daw tiyakin na ang live streaming ay hindi lang pangpakitang tao, kundi may kasamang totoong transparency, maayos na dokumentasyon, at tuloy-tuloy na access sa impormasyon. Sa huli, umaasa ang publiko na kung tuluyang maipatupad ang panukala, magiging simbolo ito ng bagong yugto ng tiwala sa pagitan ng pamahalaan at mamamayan, isang hakbang patungo sa mas malinis, tapat, at bukas na pamamahala.